Grabe, laki.
Ganito ang tirana.
Ang presyo nito, tsaka ito, same lang din. Iba na ang presyo pag ganyan nakalaki. Mas mura, mas mahal.
Mas mahal yan.
Mas mahal na pag ganito na. Isa sa mga ganitong maliliit. Grabe, nagpapaliguan na po. <laughs> Sana ako naliligo. Grabe. Ang hirap siguro ng hatakan yan, ano? Pag ganyan kalaki. Hindi kakayanin ng bingwit ko yan. Ay, hindi kaya ng bingwit ko to. Bali ang bingwit dito. Parang dito yung malalaking pamingwit.
Eto na!
Hello.
Bakit?
Te.
Grabe.
Meron din yan kasi nakasarap daw yan.
Sala ka dun dyan. Te. Hello.
Eh, si JMC! Nakasarap daw yan. Ako na yun. Nay, loko, lulula. Walang lula oh.
Swerte naman ang humuli.
Wala. Ano may mataas yung bawa-baba oh.
Galing.
Ano katakot?